Morning, good morning mga idol, no? At uh, kumusta kayong lahat? Nandito tayo ngayon sa aking uh, kwarto. Dito sa aking uh, second floor natin sa bahay natin, no? Dahil uh, habang natutulog tayo ay uh, umakyat yung pusa sa akin. And nandun na to na ano, nanganak siya sa manganak siya sa aking ano, kumot, no? Nasa kumot ko, nasa paanang banda ng kumot ko yung pusa. So nanganak na sa may lumabas na sa kanya na parang dugo. Kaya bumangon na lang ako. Tapos uh, nilag eh, eh, sasalin ko siya sa lagayan, no. Pero dati kasi dito lang siya na na ano na nanganganak. Tuwing panganganak niya dito lang din siya sa lagay ng mga damit, yung ating uh, estante na lagay ng cabinet na uh, cabinet ayan. Ay diyan lang siya nanganganak eh. So iwan ko ba ngayon, kahapon pa yon at saka ngayon ay kahapon nagising ako, nandyan din siya sa bandang uh, paanan ko. Tapos inano ko siya kasi hindi ko naman alam na manganganak siya. Alam mo buntis siya pero hindi ko alam na yun pala may gusto niya manganak doon. Tapos ngayon na namang umaga, ay, habang may, may nakahiga ako may kumot, nakita ko nandun na naman. Pinaalis ko na naman. Yun pala may lumabas na na ano sa kumot, uh, mga dugo, tapos may bilog-bilog na ano. So ginawa ko, bumangon na lang ako ngayon. And uh, lumipat na lang ako. Uh, pinaghahanapan na lang ng karton. Tapos naantok pa ako. <laughs> Ah, kagising lang, pasensya na kayo. <laughs> At uh, ayun, pag umaalis ako dito ay uh, umaalis din siya, no? Sinusundan niya talaga ako. So ang ginawa ko, dito na lang muna ako habang nagle-labor siya. <laughs> So <laughs> ipapakita ko sa inyo mga idol, ayan siya. Oh. Yan, no? So nilagyan ko siya ng karton kasi ito aming cabinet, lagay ng damit. Ayan, hanggang taas. Hanggang taas po yan. Ilang layer yan ng damit. So ito, nandito siya, oh. Mm. Ayan. So, ang laki ng tiyan, no? Ayan. So, naantay ko na lang na manganganak siya kasi kung aalis ako, sumusunod siya sa akin. Sabi nga ni Commander, hayaan mo lang, buenas yan. Ayan siya. Nagle-labor na siya. Antayin ko na lang manganak. Dito na muna ako sa tabi. So, ayan mga idol, oh. Ah, hindi pa rin nanganganak. Ano. <laughs> Pag umaalis kasi ako, tumatayo din siya.
Oh. Sinusundan niya talaga ako. Kaya, dito na muna ako. Mga thirty minutes na ako dito siguro. Hindi pa siya tapos manganak eh. Dati kasi nanganganak lang yan. Nalalaman na lang namin dito sa taas. Ah, nanganganak na siya. Nakapanganak na siya. Ayan. Dito siya nanganganak sa ilalim na to na part, na part ng damitan namin na ayan, kasi mataas yan eh. Hanggang ano yan taas. Ilang, ilang layer ng damit. So, ang nangyayari kasi dito siya sa pinakababa. Ngayon, ewan ko ba bakit pumupunta siya doon sa akin at doon sa mga anak na nakatutulog ako. So pag umaalis ako, nilagyan ko na siya ng karton nga dito. Pag umaalis ako, sumusunod na naman. Umaalis na naman hanggat sa ngayon na naman oh. Kung nandito ako, hindi siya maalis. Yan siya. Hintayin ko na lang muna na ano, mga anak to. Mga thirty minutes na ako dito. Ayan, nanahimik na siya oh. Tulog na siya. Laki ng ano, may lumabas na na dugo eh. Ewan ko bakit parang ayaw niyang manganak na ano, na wala ako. Ayan oh. Pabalik-baliktad siya. Ang laki ng tiyan niya ngayon eh. Ano?
Ikaw siguro yung tatay.
Parang ako yung tatay nito. <laughs> Hindi makapanganak ng ano pagka wala ah. Pag wala ako ah. Ay, ako yung tatay ng inang dinadala nito. So comment lang kayo mga idol, ano ba yung mga <laughs> siguro sabi, grabe na siguro ang buenas. Sabi nila kasi buenas tong ganito eh. Comment lang kayo mga idol <laughs> ano yung ibig sabihin nito. <laughs> Ayan siya oh. Oh. Pagtatayo ako niyan, naalis kasi na naman yan. So dito na lang ako muna hanggat makapanganak, nakalabas na yung anak niya. Pag nakalabas na yan, hindi na yan tatayo eh. Ayan oh. Uh, papahinga na siya. So yan lang muna ang ating update dito. <laughs> Sabi ko i-vlog ko na lang kasi nga ay uh, para may ma-comment kayo kung anong ibig sabihin nun or ano yung bakit ganun yung pusa. Kasi uh, nandoon siya eh. Tapos nandun ako nakahiga sa kama eh. Tapos uh, doon talaga siya gusto manganak sa ano ko, sa kumot ko. Dalawang araw na eh. So yun lang mga idol. So nilagyan natin ng karton dito sa baba. Saka dito dati sa naka nanganganak eh. So dito ko na lang din nilagay, hindi na doon sa kama ko kasi mahirap maglinis kasi ang pusa kasi ano yan eh. Madami pang lalabas ng dugo, baka mamaya mag, magkalat pa siya. Ang gagawin natin dito na lang, tapos babantayan ko na lang siya. Ayan oh. <laughs> Yun lang. At uh, <laughs> good morning, good morning. God bless sa ating lahat. Bye-bye.